Matapos ang ilang buwang bulong-bulungan, tuluyan ang inamin ni Kapuso actor Tom Rodriguez sa publiko na isa na siyang ganap na ama. Ang revelasyon niyang ito ay nagdulot ng sorpresa sa karamihan, lalo pat bukas na aklat ang kwento ng masalimuot at kontrobersyal na pinagtapusan ng relasyon niya sa dating asawa na si Carla Abellana. The Philippines Showbiz List presents detalye sa pagkakaroon na ng baby boy ni Tom Rodriguez sa kanyang foreigner girlfriend. The Blind Item. Ang espekulasyong pagiging ama ni Tom ay nagsimula sa naglabasang blind item noong Hunyo. Sa ulat ng isang entertainment news site na may titulong Gwapong Aktor, malapit nang maging isang ganap na ama, nakasaad dito na tutulak na ang handsome actor pabalik ng Amerika bago matapos ang nasabing buwan. Hindi kinumpirma kung dahil ba manganganak na ang nobya nito, pero hindi raw tinatago ng gwapong aktor sa isang malalapit na kaibigan ang tungkol dito at malayang nagkikwento. Nakita na raw ng ilan ang four D ultrasound result ng baby. Ang gwapo ng baby at kamukha raw ni gwapong aktor. Kaya ganun na lang daw katuwa sa malaking pagbabago sa buhay niya si gwapong aktor na malapit nang maging tatay. Nabanggit din sa blind item na naaayos na lahat sa buhay nitong gwapong aktor, pati na sa panig na kanyang dating karelasyon na magandang aktres. Parehong umuusad na daw muli ang kanilang career. May pahiwatig din na ang tinutukoy na gwapong aktor ay naiintrigang isang gay. Tama lang daw ang pagdededma nito sa kanyang sexualidad dahil malapit na nitong salubungin ang kanyang panganay. Hindi kaila na sa hiwalayan noon nila ni Carla na kwestiyon ang pagiging lalaki ni Tom. Ang naturang blind item ay nabigyan ng mukha matapos natalakayin naman ito ni Cristy Fermin sa kanyang radio program na Cristy Minute noong June twenty-four, twenty twenty-four. Bagamat hindi pa tiyak ang pangalan ng aktor na ito, sa teaser ng programa, patanong na binanggit ni Cristy ang pangalan ni Tom, ang sinasabing aktor na babalik daw ulit sa Amerika dahil manganganak na ang kanyang foreigner girlfriend, kaya kailangan nitong umalis ulit. Dagdag pa ni Cristy, kailangan na magsalita ni Tom kung siya ba talaga ang tinutukoy sa naglabasang blind items. Maging si Ogie Diaz na kilalang updated sa showbiz happenings ay inurirat din ang katanungan tungkol dito. Sa kanyang YouTube channel na Showbiz Update noong July one, twenty twenty-four, sinabi ni Ogie na may narinig umano siya na bagamat hindi pa tiyak na nanganak na o manganganak pa lang ang nobya ni Tom na nakabase sa Amerika. Marami umanong nagtatanong sa kanya kung kailan umano ilalantad ni Tom ang kanyang anak. Ayon kay Ogie, since mayroon naman daw announcement na naaprubahan na ang divorce ni Tom kay Carla dito sa Pilipinas, kailan naman daw iaanunsyo ni Tom na siya ay magiging ama na. Dagdag pa ni Ogie, hintayin na lamang na si Tom mismo ang magkumpirma tungkol sa bagay na ito.
Tom's foreigner girlfriend. Sa kabila ng pananahimik ng kampo ni Tom, malakas ang hinalang siya nga ang laman ng balitang ito, lalo pa at tugma ang pagsasalarawan nito sa kanya. Matatandaan na noong January twenty twenty-four, bumalik siya ng Pilipinas matapos ang dalawang taong pananatili sa Amerika. Ito ay kasunod ng nangyaring hiwalayan nila ng dating asawang si Carla Abellana. Napaulat na isa sa dahilan ng pagbabalik ni Tom ay para ayusin na at mapawalang bisa ang kasal nila ni Carla dito sa Pilipinas dahil nga iba ang proseso kumpara sa Amerika na ilang linggo pa lang silang naghiwalay ng ex-wife ay lumabas na agad ang divorce paper. At kasabay na kanyang pagbabalik sa isang eksklusibong panayam kay Tom noong February twenty-nine, twenty twenty-four, ibinahagi niya ang kanyang healing journey sa loob ng dalawang taong pahinga nang magtungo siya sa Amerika. Ayon sa kanya, maraming mga bagay ang kanyang natutunan at pinahalagahan na magpahinga siya mula sa showbiz. Habang nasa Amerika, itinuon daw ni Tom ang sarili sa self-love and growth para sa kanyang pag-move on. Sinabi rin niya na siya ay one hundred percent gumaling na at handa nang bigyan ng pangalawang pagkakataon ang pag-ibig. Dito ay inamin niyang may dinidate siya at naka-move on na habang nasa Amerika. Paglilinaw ni Tom, fully healed na siya nang makilala niya ang babaeng nagpapasaya sa kanya ngayon. Inayos daw muna niya ang kanyang sarili at nung handa na siya, dumating naman ang pag-ibig sa tamang panahon. Sa puntong yon, akala niya raw talaga ay hindi na siya iibig pang muli. Mahihinuhang ang pinagtutungkulang ayaw ng mangyari ni Tom ay ang masalimuot na kinahinatnan ng relasyon nila ni Carla. Nang matanong si Tom kung kailan niya balak ipakilala sa publiko ang bagong nagpapasaya sa kanyang puso, anya, nais muna niyang limitahan ang pagsishare tungkol sa kanyang personal life, partikular na sa pagkakakilanlan ng babaeng nagpapaligaya ngayon sa kanya. Tom not hiding his baby boy, wants privacy. Bagamat walang pagkukumpirma, sa paglipas ng araw ang espekulasyong pagiging ama ni Tom ay unti-unti namang nabibigyan ng kasagutan. Sa isang ulat noong September nineteen, twenty twenty-four mula sa Abante, base na rin sa kanilang source, ibinahagi ang eksklusibong balita na nagsilang na ang American girlfriend ni Tom na isang baby boy na ng mga sandaling yon ay dalawang buwan na. Ayon sa ulat, hindi lang basta kamukha ni Tom ang baby kundi carbon copy niya ito na parehong may dimples tulad ng kanyang ama. Samantalang parang nakuha naman daw ng bata ang hair color at green na mata sa ina. Kahit hindi nagsasalita si Tom tungkol sa chikang may anak na nga siya, sinabi daw ng reliable source na hindi ikinakaila ni Tom ang tungkol sa bagay na yon. Ayon sa isang source, alam ng mga malalapit kay Tom ang tungkol sa kanyang baby boy kahit hindi pa nanganganak ang girlfriend niya. Wala raw itinatago si Tom at bukas siya tungkol sa kanyang pamilya. Sinabi na ayaw raw ni Tom na dumating ang araw na masumbatan siya ng anak at masabing inilihim niya ang tungkol sa pagkakaroon ng anak. Masaya raw si Tom dahil malusog ang kanyang baby boy at nais muna nilang magpartner na namnamin ang pagiging magulang at ang kanilang anak para sa kanilang sarili.
Ayaw lang nilang gawing public ang tungkol dito, pero nilinaw ng source na hindi nila ito itinatago at wala naman daw nagtatanong tungkol dito. Binanggit din sa ulat na nakaplano ng araw na iuwi ni Tom ng Pilipinas ang kanyang mag-ina upang makasama ang mga itong manirahan dito sa bansa. Sinabi daw ni Tom na kapag dinala niya sa Pilipinas ang kanyang pamilya, makikita naman ng mga tao ang kanyang mag-ina kaya't hindi raw niya ikakaila ang kanyang anak. Ayon daw kay Tom, ayaw niyang mamuhay ng lihim kaya hindi niya pagtataguan ang bata. Ayaw niyang lumaki ang anak niya at malaman nito na minsan siyang nag-deny tungkol dito. Gayunpaman, nais niya lang na may privacy at hindi masyadong ma-access ng publiko ang kanyang personal na buhay. Tom's Baby Post. Pinatotohanan ni Tom ang sinasabing hindi niya tinatago ang kanyang anak at ipapakilala ito sa tamang panahon. Katunayan sa kanyang Instagram stories noong November three, nagbigay siya ng senyales na kanyang pagiging ama nang ibida niya ang tungkol sa isang larawan ng caricature baby na nakasuot ng infant's sleeping clothes or nightwear. Tila pinaghehele ang baby boy at kitang-kita ang lalim ng dimples nito. May background music ang post na feeling so la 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 na kinanta ng Leafy. Sa ibaba, makikita naman ang nilakip ni Tom na tatlong smiling face with hearts emojis na nagbigay pa ng dagdag na hudyat na maligaya siya at labis ang saya sa naturang yugto ng kanyang buhay. Samantala sa isa pa niyang Instagram story, makikita naman ang caricature photo ng isang batang lalaki na may caption na Midnight Doodling sa salyo naman ng Joy in the Little ng Mellow. Tom happily reveals he's now a father. Ang kumakalat na balitang pagkakaroon ni Tom ng anak ay tuluyan na niyang tinuldukan sa media conference ng kinatampok kanyang pelikulang Huwag Mo Kong Iwan noong Martes, November twelve, twenty twenty-four. Sa kauna-unahang pagkakataon ay inamin ni Tom na meron na nga siyang baby at apat na buwan na ito. Katulad ng naunang napaulat, muling binigyang diin ni Tom ang pagsasabing ayaw niyang i-deny ang kanyang anak. Ayaw raw niyang dumating ang panahon na paglumaki na ang anak niya at nag-google ito, mababasa na itinanggi siya ng ama. Isa raw ito sa pinagkukunan niya ngayon ng inspirasyon upang mas mapagbuti ang kanyang buhay at showbiz career. Tuwang-tuwa naman si Tom na ipinakita ang napaka-cute niyang anak na sa ngayon ay sketches daw muna kung saan ay kuhang-kuha ng baby ang dalawang dimples niya at mas kahawig niya ito. Magkaiba lang daw ang kulay ng kanilang buhok. Ibinahagi rin ni Tom ang kwento sa likod ng pangalan ng kanyang panganay na Corbin, ng inspirasyon anya ay mula sa covenant ni David sa Diyos at nagsisilbing anagram ng salitang broken. Ipinaliwanag niyang ang pangalan ay may koneksyon sa broken soul ni David at ang ibig sabihin ng pangalan ay parang muling pagbubuo o pagkakaligtas. Sa isang tanong naman kung paano binago ng pagiging ama ang kanyang pananaw sa buhay at kung paano ito nakaapekto sa kanyang desisyon na bumalik at ipagpatuloy ang kanyang karera sa pag-arte sa Pilipinas, sinabi ni Tom na naging komportable at kontento siya sa kanyang buhay sa Amerika kaya't may bahagi sa kanya na hindi nais bumalik sa Pilipinas. Gayunpaman, sinabi ni Tom na kinikilala niya kanyang contractual obligation sa G M A Network at tiningnan ito bilang pagkakataon na magbigay ng positibong halimbawa para sa kanyang anak.
Samantala kung dati raw ay palagi niyang sinasabi na tumatanda na siya, ngayong may anak na, ayon kay Tom, hindi na niya naramdaman ito, bagkus ay pakiramdam niya ay mas bumabata pa siya, more vibrant and happy. Palagi rin daw siyang excited kapag umuwi ng bahay dahil sa kanyang anak. Nagpapalit din siya ng diapers kapag inaalagaan ang baby. Ipinahayag din ni Tom na si Baby Corbin ang pinakamalaki at pinakamahalagang biyaya na natamo niya sa buong buhay niya, isang bagay na akala niya ay hindi na mangyayari. Ayon sa kanya, ito ang pinakamalaking hiling niya at nang matanggap niya ito, sapat na siya at lubos na nagpapasalamat sa Diyos. Dagdag pa ni Tom, ang iba pang mga bagay na natamo niya sa buhay ay itinuturing niya lang niyang mga bonus dahil alam niyang ibinibigay ng Diyos ang lahat ng kailangan niya. Kaya naman sa tanong kung wish ba niyang madagdagan pa ng anak, napangiti si Tom sa pagsasabing talagang nasa plano yon at ang Panginoon na raw ang bahala kung bibigyan siya muli ng isa pang anak na labis niyang ikaliligaya. Nang matanong naman patungkol sa nanay ng kanyang panganay, tumanggi si Tom na pangalanan ito. Pero sinabi niya na ito pa rin ang babaeng kasama niya for the past two years. Wala raw kunik sa showbiz ang nobya at isa rin daw itong foreigner. Katunayan, hindi rin daw alam nito na isang artista si Tom sa Pilipinas at nalaman lamang daw niya ang kanyang profession nang makita nito ang kanyang social media. Nilinaw naman ni Tom na divorce na sila ni Carla nang nakilala niya ang American girlfriend kaya magandang simula ang lahat. Mas nakatuon daw siya sa path niya ngayon kasama ang kanyang mag-ina. Samantala sa question and answer portion, ang casual lang ng sagot ni Tom sa tanong kung kanino niya sasabihin ang mga salitang wag mo kong iwan. Kung sakali, sasabihin daw niya ito sa kanyang anak at sa kasalukuyan niyang partner dahil sila ang kanyang inspirasyon. Sinabi pa niya na kahit magkalayo sila ngayon, sana ay hindi siya iwan ng mga ito. Ipinahayag din ni Tom na ang kanyang anak ang pangunahing pinagkukunan niya ng inspirasyon at nagbibigay sa kanya ng labis na kaligayahan. Ayon sa kanya, hindi pa niya naranasan ang ganitong uri ng saya. Sinabi pa niya na akala niya dati naranasan na niya ang tunay na kasiyahan, pero nung dumating ang kanyang anak, naramdaman niyang mas may mataas na antas pa pala ng kaligayahan na hindi niya inakala.